Halamang mas mapait pa nga kesa sa ampalaya. Ganito kung ilalarawan ang halamang makabuhay. Narinig mo na ba ang halamang ito? Napakapait na halaman na maaari mo ngang matikman, subalit nag-uumapaw naman pala sa mga herbal na kakayahan. Hello, what's up? Your best here. Sa videong ito ay alamin natin ang mga natatanging gamit at husay ng halamang ito at bakit nga ba tinawag nila itong makabuhay. Nakakita ka na rin ba ng halamang makabuhay? Isang klase ng baging na maaaring tumaas o humaba ng hanggang 4 o 10 metro at nagtataglay ng makakapal na katawan na animungay mayroong mga bukol-bukol sa katawan nito. Ang mga dahon naman nito ay hugis puso, makakapal at makintab kung tatamaan ng sikat ng araw. Ganito naman ang itsura ng bunga nito. Kilala ang makabuhay hindi lamang dahil sa pait nitong taglay, kundi sa mga gamit at husay nito bilang lunas sa ating mga karamdaman. Ang halamang makabuhay ay isang anti-malarial, parasiticide, antioxidant, antimicrobial, at anti-diabetic. Ang pinakuluang piraso ng katawan ng makabuhay ay karaniwan ngang ginagawa upang maging tonic drink na makatutulong upang makaiwas o makapagpagaling ng malaria o simpleng lagnat man. Subalit hindi lamang iyan ang maaari mong pagkagamitan ng halamang makabuhay. Ang 40 gramo ng dahon at katawan nito ay maaari mo ngang pakuluan sa isang pint ng tubig at karaniwang ginagamit na sangkap sa paggawa ng ilang alak. Ang katas naman ng dinurog nitong katawan ay maaaring gamiting panlunas sa mga sugat at sakit sa balat, gaya ng buni. Ang munting putol ng katawan nito ay maaari namang ibabad sa langis at gawing panghaplas para sa mga bata na dumaranas ng kabag. Ihalo ang kunting piraso ng katawan ng makabuhay sa langis ng niyog. Ilagay ito sa bote at pagkatapos ay ibilad sa araw sa loob ng 5 hanggang 7 araw. Ang isang ito ay mainam na panlunas o panghaplas para sa pananakit ng tuhod o arthritis.
Mainam ring panghugas o panglunas sa mga dumaranas ng alipunga ang katawan ng makabuhay. Magpakulo ka lamang ng katawan nito at ito ang gawing tubig na panghugas sa paa. Kung ang mga babae naman ay mayroong irregular na buwanang dalaw, ay mainam rin itong inumin na makatutulong din upang madaling mabuntis. Para naman sa mga dumaranas ng ulcer, magdurog lamang ng katawan nito sa plastic na may halong tubig. Salain ito at inumin isang beses sa isang araw. Kung mayroon ka ngang mga sugat sa balat na dulot ng mga parasitikong insekto, mainam din ang katas ng halamang ito. Sa bansang Thailand nga, ito ay kadalasang ginagamit nila bilang isang gamot para sa diabetes. At minsay nagsisilbi pa nga itong pampagana o appetizer sa kanilang pagkain. Sa bansang Bangladesh, ito naman ay iniinom nila upang makaiwas sa mga karamdaman sa sikmura. Mahusay ding gamit ang katas ng katawan nito sa pagtatanim ng palay. Kanila itong ginagawang insecticide na ini-spray sa mga halamang punla bago ito ilipat sa mga taniman. Ang katawan, dahon at buto nito ay labis na kapaki-pakinabang. Subalit, titiisin mo nga lamang ang pait nitong taglay. Sa ilang pagkakataon nga ay ginagamit rin ito ng mga nanay upang atasin ang kanilang mga sanggol. Ang makabuhay o Heavenly Elixir sa Ingles ay kilala rin dito sa Pilipinas sa iba pang katawagan, tulad ng Tagua o Paliaban sa Bisaya. Kaya kung may makita ka ngang nagtitinda ng katawan nito, ay bumili ka na dahil sa mga liblib na kagubatan lamang madalas itong makita at sa panahon ngayon, ito ay bibihira na nga lamang. May alam ka pa bang ibang gamit ng halamang makabuhay? Mayroon ka bang kidney stone, diabetes, mataas na kolesterol at hypertension? Dahil baka ang halamang ito na ating pag-uusapan ang siyang solusyon sa inyong kondisyon. Pamilyar ba kayo sa puno ng lubi-lubi? Pwedeng itanim at alagaan at marami rin palang gamit at mga pakinabang. Hello, what's up? Your best here. Sa videong ito ay ating alamin ang mga importanteng gamit ng puno ng lubi-lubi at kung papaano nga ba ito gagamiting panlunas sa inyong kondisyon sa kalusugan.
Lubi-lubi, labnog, niyog-niyogan, lamiyog o mas kilala bilang Philippine fig o Ficus pseudopalma blanco bilang scientific name. At kung hindi ka pa nga nakakakita ng halamang ito, ito ay munting puno lamang na madalas tumataas hanggang 5 metro o higit pa. Gaya ng niyog, mayroon din itong kumpol ng malalapad na dahon na animo nga'y hugis ng sagwan at mga oblong na bunga sa pagitan ng bawat dahon nito. Animoy munting niyog nga ito kung pagmamasdan sa kalayuan at minsan nga ay ginagawang ornamental na halaman, subalit iilan pa lamang ang nakaalam na napakahusay pala ng punong ito. Habang dito sa atin sa Luzon ito ay halamang display lamang, batid mo ba na sa parteng Kabisayaan, partikular na sa Bicol, Iloilo at Capiz, ang halamang ito pala ay masarap at espesyal na gulay. Kanila itong ginagataan, iniensalada, bineberdura at itinotorta. Iniluluto rin nila ito bilang sangkap sa mga gulay na may sabaw o kaya naman ay sa ginisang munggo. At pagdating naman sa gamit itong pangmedisina, ang sariwang mga dahon nito o ang batang dahon ng lubi-lubi ay kanilang kinukuha at pinakukuluan. At ang sabaw nito ay ginagamit bilang mahusay na panlunas sa mayroong hypertension, diabetes, bato sa bato, at high cholesterol. At ayon din sa ilang pag-aaral at scientific research, ang mga panlunas na gamit nga nito ay sadyang totoo. Ang lubi-lubi o halamang niyog-niyogan ay nagtataglay rin pala ng hypoglycemic, antibacterial at antioxidant properties. At di gaya ng ibang gulay o mga pagkaing gamot, kahit ang pagkain mo nito ng madalas hanggang gusto mo ay walang side effects. Kaya nga nakakagulat na isipin na sa ibang panig ng Pilipinas ay hindi natin batid na ito ay may pakinabang at makakain din pala. Sadyang napakarami pa talagang mga halaman at puno dito sa atin sa Pilipinas na nakikita na natin ng madalas, ngunit hindi natin batid ang mga dala nitong pakinabang. Sa inyong lokal na probinsya, ano naman ang tawag nito? Kinakain din ba ito sa inyo? Sana ay may bago kang natutunan sa videong ito. Iwan ka naman ng comment sa comment section sa ibaba. I-like at i-share mo na rin para naman sa kaalaman ng iba.
Dito na sa Best TV, tayo ay matuto. Utak mapuno ng bagong kaalaman. Dito na sa Best TV, tayo ay lumibot. Lihim na mundo ay ating matuklasan. Dito yan sa Best TV. Dito yan sa Best TV. Dito yan sa Best TV. Sapagkat lamang ang lagi may alam. Dito yan sa Best TV.
Tara bes, sabay-sabay tayo na matuto, pagkat dito sa mundo lamang ang siyang marunong. Ating utak salina ng panibagong dunong. Mga bagay na